Oo. Hi guys! Ito nga pala yung update dun sa first day ni K B sa daycare. So may designated area na siya para sa mga gamit niya, nilagyan na nila ng pangalan. So pagpasok, tatanggalin yung shoes.
Yan.
eight A M na.
This side na.
So time, ano na, time for breakfast.
Wow.
I know, magbe-breakfast na siguro sila dito. Ayan, nare-ready na nila yung food.
Mm.
Kaya pa. Morning!
<laughs>
Good morning, sir.
Morning.
Moi, moi na. Moi, moi. Um, he's the father.
My name is Sanna.
King. King. <laughs> Yeah.
Okay.
Same.
This is our playroom and we sleep here also.
Look at their bed. So cute. <laughs> Yeah, they have hidden beds there.
Oh.
So,
Uh, they sleep about two hours.
Oh, okay, that's good.
Or
Meron din pala silang lockers dito sa loob. Dito may lalagay yung mga gamit nila or clothes for indoors. Hi! Where's my baby? So, ayun guys, ang first day niya, eight A M siya pumunta. Ay, eight na eight A M namin siya hinatid dun sa daycare. So, time na yun ng breakfast nila. Pero, hindi rin siya kumain. Siguro, hindi pa siya nagugutom. Tas, inaantok din kasi siya ng time na yun. So, ayun, naglaro lang din siya. Tapos, um, sinuggest nung, ano, nung, nung mga nag-, nung staff doon na, uh, eleven thirty daw, pick up namin si K B kasi yun yung time ng pagtulog nila kasi para hindi daw masyadong mabigla si K B. So, ayun, sinundo namin siya agad. Mukhang okay naman din yung first day niya so far.